What's up, guys? Good afternoon. Yan, oh. Update pala sa ating mga breeder size na may sakit. Yan, oh. Nilagyan na pa natin sila ng methylene blue. Medyo okay na, medyo masigla na sila. Pero mayroon pa silang camallanus worm. Hindi pa nawawala. Yan, oh. Try pa natin. Tinatry pa natin silang pagalingin. Ito pa yung iba natin may camallanus worm. Yan, oh. Mga jupi. Mga nahawaan nila. Yan, oh. Kasama kasi nila to. Mga nahawaan. Yan, oh. Papayat. Ito yung ang kapatid nito. Ito, oh, yan, oh. Malaki na. Yan yung mga walang sakit. Bilis lumaki. Yan, oh. Malalaki na. Yun dun kasi may sakit, may camallanus worm. Kaya yan, oh, ang papayat. May fry nga ngayon, oh. May nakita nga akong fry, oh. May nanganak dyan. Kaso pinatay lang. Yun, oh. Zoom natin. Yun, oh. Sino kaya dyan ang nanganak? Pinatay lang. Sayang. Dalawa yan, oh. Ito pa yung isa, oh. No. Pinatay lang. Dito, guys, sa ating mga ref tub. Linisan pa natin yan. Ano? PKBM natin. Sa Yamabuki. Yamabuki natin. EBM. Mga crossbreed natin. Mga metallic. Ano? EBM natin. Hindi na makita yung EBM. Sobrang green water dito. Dito sa kabila, yellow. Ano? Mga fry natin. Yung mga Yamabuki fry natin yan, oh. Sobrang marami na. Malalaki na yung mga fry. Ano? Yun dito. Kulay dilaw na yung tubig, pero goods pa naman yan. Wala pa naman. Dito, yung green water natin, naging Milo na. You know, sa Yamabuki. Sikatan kasi ng araw, kaya mabilis kumulay. PKBM na. Dito, wala pa natin dito. Di pa tayo nakapaghanap dyan, oh, kung may sakit pa ba dyan. Tingnan ba natin dyan. Lagay natin dito. Order pa tayo ng methylene blue, baka naman.
Ano? Mga fry natin sa Golden Blue Tail. Yan o. Ito naman yung ating PKBM na kal. Ito yung mga glitter eye natin. Yung Oscar natin, ang dalawa yan, oh. Yung isa ayaw na magpakita sa kabila. Ah, buhay pa naman. Kala ko patay na kasi. Yan, oh. Six pieces na PKBM sa ko. Mga paningin kong goods pa naman, yan oh. Dito wala na tong laman, yung dating pinaglagyan natin ng may sakit na breeder. Lilinisan natin yan. Oh, yun oh. Betta natin. Available. Dito, wala na ditong laman. Ay, uy. Kita pa akong fry, oh, yun oh. Naiwan na fry. Dito sa kabila, nilagyan natin dito ng fry ng PKBM, yun oh, sa ilalim. Lagyan natin dyan. Mga fry PKBM yan dyan, oh. Ito yung buki. Ano, mga feeder, mga pakain natin yan sa ating Oscar. May patay doon na isa, oh. Patay. Ipapakita pala ako sa inyo, mga keepers, doon sa labas natin, out there. May ginawa tayo doon na isang rep tub na linagyan natin ng lupa. Ayan o. Buksan muna natin ito. Dito natin nilagay, oh. Ayan, oh. Sobrang ganda, sobrang linaw. Ayan, oh. Diba, sobrang linaw, guys. No. Lagyan natin ng PKBM. Ano kaya dito maganda natin lagay? Ayan, comment nga kayo, guys. Sobrang ganda, sobrang linaw.